Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jesus Christ. Maraming tao nagpapahayag ng kanilang debosyon, pananampalataya at pag-surrender sa Kanya. Subalit, sino nga ba si Jesus Christ? At sino ang tunay na Kristiyano? Ano ang kahulugan ng pag-surrender sa Kanya? At ano ang tunay na Kristyanismo? Ang kasagutan sa mga katanungang ito ay matatagpuan sa mensahe ni Jesus Christ. At ngayon, ang tunay na mensahe ni Jesus Christ ay ihahayag sa atin ng ating kaibigan na si Gabay Hari Criado. Ang salitang Hari ay isang banal na pangalan or holy name ng Diyos Ama na may kahulugan na siya ang nag-aalis ng mga impediments or difficulties sa paglapit natin sa Kanya. At ang kahulugan ng salitang Criado ay tagapagsilbi o servant. Kaya ang ibig sabihin ng Hari Criado ay tagapagsilbi ni Panginoong Hari. Ngayon ay pakinggan natin si Gabay Hari Criado sa ating programang Gabay Hari.
Hari Criado, nasabi ninyo noong nakaraan, sana ay mahinto ang paggawa ng kasalanan at mawalan ng material desires. Sa palagay ko po, marami ang mag-disagree sa'yo. At sa tingin ko po, ang paniwala ng maraming tao, imposible po mawalan ng attraction sa material enjoyment. Ano po ang comment niyo sa ganitong idea?
Kung hindi tayo darating sa kalagayan na hindi nagagawa ng kasalanan at kung hindi posible na tayo ay completely become free from material desires, ay papaano tayo makakapasok sa spiritual world? Will we continue committing sins in the spiritual world? Will we continue maintaining material desires in the spiritual world?
Yun ang imposible. Hindi imposible ang tumigil sa paggawa ng kasalanan. Hindi imposible ang mawalan ng material desires completely. Kasi, paano ka makapunta sa spiritual world? Walang material desires na nasa spiritual world. Hindi pwede. At saka, alangan namang nasa spiritual world tayo at patuloy tayo sa paggawa ng sinful activities. Ang kalagayan ng mga tao dito sa material world ay tinatawag pong conditioned souls. Na kondisyon na ang fallen souls to look for enjoyment in material sense gratification. Na-attach na ang mga tao sa mga activities even to the point of committing sins. Akala nila ngayon, ito ang ating natural na buhay. Hindi po. Committing sins, maintaining material desires, may appear to be natural for the fallen souls. And this is a big mistake. Ang ating natural na kondisyon ay hindi gumawa ng material, ng sinful activities. Hindi yan natural sa atin. Kaya tayo naghihirap, nagiging miserable. Hindi natural sa atin ang mag-maintain ng material desires. This is what makes us miserable and very unhappy. What is natural for us will make us happy. Ang ating original condition ay tayo ay nagmamahal sa Panginoong Diyos, nagsisilbi at nakakaranas ng unlimited joy sa pagsisilbi sa Kanya ng dahil sa ating pagmamahal. Yan po ang natural sa atin. Hindi natural sa atin ang paggawa ng sinful activities. Kaya nga po tayo nandito sa material world. Dahil sa spiritual world, hindi yan umiiral, hindi nag-i-exist ang material desires sa spiritual world.
At kaya't dumating dito ang mga sugo ng Panginoong Diyos ay para ituro sa atin ang pamamaraan how we can become completely experience the joy of rendering loving service to God, and this will be the basis kung papaanong hindi na tayo magiging attracted na humanap ng enjoyment dito sa material world. Ang ating natural na kondisyon ay yung pagkakaroon ng loving reciprocation ng pagmamahalan sa Panginoong Diyos, pagmamahal na mag-expand to all living entities. Sa material world, dahil sa absence ng pure love for God, dahil sa kawalan ng strong desire to please God, kung kaya't yung mga tao'y patuloy lamang nilang ginagawa ang mga bagay na maaaring hindi ito ang kagustuhan ng Panginoong Diyos. But karamihan, they just don't care. At karamihan ay they want to maintain their present life. That's why hindi sila gumagawa ng endeavor, ng pagsisikap na makaalis sa ganitong kondisyon. Pero ang tinuturo sa atin ng mga devotee ng Diyos ay ang pamamaraan na mahugasan ang contamination na ito sa ating consciousness. Ang pagpigil sa material desires o yung desisyon na hindi na ako gagawa ng kasalanan ay tama ka na imposible. In other words, by our own strength, sa ating sariling panlakas, imposible. With man, it is impossible. But everything is possible with God. Kaya kailangan tayong magdasal at humingi ng tulong sa Panginoong Diyos, sa mga banal na pangalan ng Diyos. Our help is in the name of the Lord.
Mas makapangyarihan ang mga pangalan ng Diyos kaysa material desires. So, ibigay natin ang ating trusts. Tayo ay mag-take shelter, magkanlong sa powerful holy names of God. Mas makapangyarihan po ang mga pangalan ng Diyos na makakatulong sa atin para matanggal ang ating material desires. Hindi mas makapangyarihan ang material conditioning kaysa sa pagmamahal ng Panginoong Diyos sa atin. Kaya nga merong isang devotee ng Panginoong Diyos na masayang masaya siya sa pagsisilbi sa Diyos at sinabi niya na kapag naiisip niya ang mag-enjoy sa material world, sinabi niya pag pumapasok sa kanyang kaisipan ang mga enjoyment sa material world, sabi po niya, I spit at the thought. Idinudura niya ang idea na maghanap siya ng happiness maliban pa sa pagsisilbi sa Diyos dahil sa ang mga pure devotee ng Panginoong Diyos, wala po silang material desires dahil ang kanilang kagustuhan lamang ay kung ano ang kagustuhan ng Diyos. Ito din ay tinatawag na yoga o yung pagkakaroon ng pagkakaisa kung ano ang kagustuhan ng Panginoong Diyos, kung anong gusto ni Lord Jesus Christ, yun na rin sana ang aking maging kagustuhan. Kapag na-achieve po natin yan, sa tulong ng Panginoong Diyos, magiging masayang masaya po ang buhay natin. Kung ang Panginoong Diyos ay hinahayaan niyang magkaroon ng sensual experience ang mga tao dito sa mundo, bakit hindi niya tayo tutulungan kung ang gugustuhin natin ay makapagsilbi sa Kanya? No? Kaya nga po, babalikan ko yung verse na binanggit ng nakaraan, no? Yung give us this day our daily bread. Ibigay mo po sa amin Ang pagsisilbi sa iyo bilang aming pang-araw-araw na pagkain, ang magkaroon ng pagkaing espiritual, spiritual engagement, spiritual activities. Ang lahat ng aking gagawin ay merong koneksyon sa pagsisilbi sa Diyos. Sa isang devotee, meron kang material na katawan, so meron din pangangailangan, kakain din siya at of course, alam naman niya kung ano yung masarap na pagkain at ano yung hindi masarap. Pero ito ay konektado sa kanyang serbisyo sa Diyos dahil kailangan niyang kumain upang ibigay ang sustansya o pangangailangan ng ating katawan. At ang ating katawan ay napaka precious, napakahalaga, napakamahal na facility dahil gagamitin natin ang ating katawan sa pagsisilbi sa Diyos. At ang devotional service ay priceless. Ang isang devotee na nakaranas na ng tamis ng pagmamahal sa Diyos, automatically mawawalan po siya ng interest sa paghahanap ng enjoyment dito sa material world. Sa tingin nga ng mga devotee ng Panginoon Diyos, ang material world ay parang disyerto. Walang maibibigay ang material world sa akin na magbibigay sa aking ng satisfaction sa aking spiritual craving. Ang aking malakas na desire na magkaroon ng kaligayahan ay galing sa aking totoong katauhan, sa aking totoong identity, na ako ay spirit soul. Ako at kayo ay anak ng Diyos. Hindi tayo ang ating material na katawan. At ang ating totoong buhay ay ang pagsisilbi sa Kanya. Magiging maligayang maligaya po tayo na darating sa punto na makikita natin ang katotohanan, ang buhay na nakasentro sa material sense enjoyment ay isang buhay na ang basihan ay illusion, ignorance. Kaya po, ang tinatawag na buhay dito sa mundo or material life. Hindi po yan ang totoong buhay. Ang material life ay base sa kamangmangan, sa ignorance, na ako ang aking material na katawan at ang paghahanap ng kaligayahan sa material world ang purpose ng aking existence. Mali po yan. Ang katotohanan ay ang pagsunod sa teachings ni Jesus Christ. Sabi po niya, you follow in my footsteps. So, tignan natin kung papaano ang buhay ni Jesus Christ. Ang example niya ay ang kanyang buhay. At sinabi niya sa atin na sumunod tayo sa kanyang mga yapak. Sundin natin kung ano ang kanyang tinuturo. Sa ganitong paraan ay katulad po niya, makakaranas tayo ng pure love for the Supreme Father. Meron pong isang devotee ng Panginoon Diyos na meron siyang chintamani. Ito ay isang uri ng bato na ang mga ikinikiskis doon ay nagiging very precious. So merong isang tao na gusto niyang magkaroon ng maraming kayamanan. Lumapit po siya dito sa devotee na ito. Sabi niya, nabalitaan ko meron ka daw bato na lahat ng ikiskis doon ay nagiging mahalaga. Katulad ng ginto. Ang sabi ng devotee, oo, meron nga. Pwedeng ibigay mo na lang sa akin. Sabi ng devotee, sige, nasaan? Sabi ng devotee, nandun, kunin mo sa basurahan. Kinuha niya. <laughs> Pero nung hawak na po niya yung bato na yon, napag-isip-isip niya, teka muna, bakit nasa basurahan lamang ang chintamani? No? Na para bang wala nang halaga. Meron ka bang mas mahal pa kaysa chintamani? Sabi niya, meron. At kung gusto mo, ibibigay ko din sa'yo.
Tuturuan kita para magkaroon ka ng mas mahalaga pa kaysa Chintamani. Una, itapon mo muna yan, yung attachment mo sa batong yan. At tuturuan kita. In other words, hindi po pwede na mag-maintain ng material desires or sinful desires and at the same time ay makapunta tayo sa spiritual world. Hindi po ganyan ang tinuturo ni Jesus Christ. Ang sabi niya, you follow in my footstep. Hindi ka pwedeng sumusunod kay Jesus Christ, sumahakbang kung saan siya papunta, at ikaw ay hahakbang <laughs> din papalayo. Hindi po pwede. Kaya't kinakailangan po nating unang-unay magdesisyon. No? Ang sinabi po sa isang banal na aklat, mula nung unang-unang panahon pa, ang sabi ng Panginoon, I fulfill the desires of the living entity. So siya po ang nagbibigay sa ating kagustuhan. Kung kaya't kapag ginusto natin na sana ay magkaroon tayo ng perfect loving relationship sa Kanya, at ito po din naman ang itinuro ni Lord Jesus Christ. Love God with all your heart, with all your mind, your entire being. Kaya po ibinigay yung commandment na yan ni Jesus Christ ay dahil posible natin yang makamit. In fact, ito po ang ating natural condition. Ibinabalik lamang po tayo sa ating natural na kalagayan. Dahil ang buhay na nakasentro sa paggawa ng kasalanan, hindi ito ang ating totoong buhay. Papaano tayo makaalis sa ganyang kalagayan? Our help is in the name of the Lord.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.